What's up mga kabubong? Welcome back to my channel. I'm POL CASTILLO of Caspar Roofing. And for today's video, nandito tayo ngayon sa ating project sa Parañaque City na kung saan dadalawin na nga natin dahil for turnover na siya ngayon. Again, I'm POL CASTILLO of Caspar Roofing. Please click the link below because it's time to reroof. Wow! Ang ganda ng paggawa ng bubong. Di ba? Tignan mo yung L flashing natin. Standard yan. Yan! Yan yung L flashing. Actually, standard size to. Medyo malapad. Ilapara na natin siya. At saka ito, tinaasan na rin natin. In-overlap natin yun dun sa existing para bumaon siya sa concrete. So, grind talaga yan sa wall. And then, kinoncrete nail. Tapos, lagyan natin siya ng sealant. Ang linis, di ba? Ganda. Tsaka yung gutter. Tignan mo yung gutter. Ano yung pinagbago? But yung gutter na to, very simple lang. Medyo may dating. Kasi nga, nababagay naman yan sa bahay. Tsaka ito, yun yung gutter hanger. At is pa rin yan. Kinulayan na namin yan. May konting design lang ako. So far, so good. Ang ganda niya tingnan. <laughs> Di ba? Ako na kasi naglagay ng gutter hanger. Kasi supposed to be, walang gutter hanger yung existing nito. So, pinalagyan na lang natin kasi mas matibay talaga pag may gutter hanger. Depende na lang yun sa reference ng ating client. Aside from gutter hanger, meron tayong stiffener. So, every 1 foot yung distansya ng ating stiffener. Ang purpose kasi nito, para suportahan yung gutter para hindi siya bumuka. Tapos yung gutter hanger, same din. At saka yung support na yun sa ilalim. Diba? Titingnan lang natin kung okay kila sir. Magpagawa tayo, hingi tayo ng review. Pero pwede namang message lang. Review lang kailangan natin kay sir. Siguro nahiya lang, baka mahiya si sir magpa-interview. So, ayun, ito na siya, di ba? Ang ganda, grabe. Ang ganda ng pagkagawa. Tsaka, ang ginamit namin dito, corrugated lang. Ang ganda ng location dito nila, sir, no? Ganda. Parañaque. MDC building, yan. MDC building. So, yun ang ganda ng pagkagawa ng bahay, ng bubong ni sir. Kitang-kita niyo na ba? Napakalinis. Tsaka yung text screw niya, na-ipolitics na siya mabuti. At tsaka yung mga lapping. Ganda! Ang linis so far. Medyo mabilis yung forma natin magtrabaho ngayon. So, 2 weeks kami gumawa dito. Actually, ito ay roof replacement. Tinanggal namin yung luma, tapos pinalitan namin ng bago. Kasi nga, ang purlins nito ay kahoy. Merong mga bulok na kahoy na kailangan natin palitan. Kaya pinalitan na natin. And then, nilagyan na rin natin talaga natin siya ng solignum. Yung solignum ay yung protection yun sa mga rodents, sa mga anay, pagkahoy yung purlins natin na ginamit. Actually, meron din yata nagpa-inquire dito. Kung not sure kung yun yung sa harapan, tsaka yung dito sa kabilang side. Di ako sigurado. Ingat lang tayo kasi may mga touch-up paint. Magandang pakagawa ng ridge roll. Actually, yung cutting ng ridge roll natin dito ay hindi yung katulad ng dati na pinupukpok siya. So, ang ginagawa namin talaga, binibend namin siya at saka ginugupit. Tulad nito. Ayan. So, ginugupit lang yan ni Foreman Dimwell. Dire-diretso yan hanggang dun sa dulo. So yung ginamit namin dito ay 0.6 mm or gauge 24 na corrugated. So far, okay naman kasi yung corrugated kila sir kasi nga matibay yung corrugated. Tingnan mo naman kahit anong gawin natin compare dun sa rib. Yun nga lang, medyo kakain ka ng maraming materials dito kasi makitid yung lapad ng corrugated compare dun sa rib type. Pero ito kasi is long span. Hindi siya ordinary corrugated. So corrugated siya na long span. Sarap magpa-araw, no? Sobrang init. Huwag lang magkaroon ng mga spot-spot. Okay na yan. Pati yung mga gutter natin, stiffener at saka yung mga end flashing, yung ridge roll. So far so good, 100%. Okay sa akin yung gawa ng ating mga workers. At saka okay din naman kila sir. Sabi niya nga ay maganda yung anong trabaho ng mga workers natin. Pipinturahan na lang yung buong bahay. Pipinturahan na lang natin. So far inaayos pa. And then okay naman na ito. May mga sealant na. So hopefully it won't leak. Pero I'm sure hindi ito magli-leak kasi meron na tong sealant. Tsaka meron ding sealant yan sa loob. Gumamit kami dyan ng sealant tape. Pakitawag mo si Foreman Dimwell. Kasi parang gusto ko palagyan to ng flashing dito kasi mag-iimbudo yung tubig rito. So kailangan malagyan natin to ng flashing from here papunta doon para yung tubig ay hindi mag-iimbudo rito. Ito yung gagawin natin, palagyan natin dito ng flashing from bridge hanggang dito. Tapos, para yung tubig hindi siya mag-iipon dito. Kasi sometimes, pag nag-ipon yung tubig dyan, kahit may sealant, magkakaroon pa rin ng chance na ng leak yan dahil mabababad yung tubig dito. Minsan, hindi rin pag okay yung pakasealant, pero doon na tayo sa sigurado. Kasi, syempre, alam mo naman, yung nakatira dito ay matanda na. So, as much as possible, kailangan wala na silang maintenance, wala na silang iisipin na kailangan i-maintain nila. Pa-correct na lang natin kay Foreman Dimwell. At saka ito pala, ang ginawa namin dito ay continuous gutter. Continuous gutter yung tawag nito kasi wala siyang downspout doon, wala nang dadaanan na tubig. Tulad niyan, dito dadaan yung tubig hanggang doon, papunta dyan sa gutter natin. And then, yung tubig dito, gagapang naman yan sa gutter na yan, papunta rito sa baba. Kasi nandyan yung kanyang downspout. At saka ito yung roofing na to. Meron to tatlong part yung roofing ng bahay nila. Ito dito ay main roof. Ang tawag nito main roof. Tapos meron tayo isang lower roof. May mga lower roof din to sa gilid. Yung pinakita ko sa inyo na meron siyang wall flashing. Pero silipin ko na rin kung merong wall flashing siya. So ayun, may wall flashing din siya. Ito. So maganda pa gawa ng wall flashing natin kasi kinat talaga yan ng individual ni Foreman Dimwell. Hindi yan pinupukpok kasi normally yung iba dyan pinupukpok lang. Pero tayo, ang ginagawa natin ay kinakat natin para malinis siya tingnan. Ito, tinasa na namin to para lumagpas siya dun sa existing L flashing niya. Kasi actually, yung original nito, nakapako lang siya. Pero yung ginawa natin, nakagrind talaga siya sa wall. Tapos nalagyan na rin natin siya ng sealant. Again, ito rin. So, meron tong palaman, naka-sandwich sealant tape to. Tapos bago natin siya ni-rivets. Ito, itong mga to, papinturahan na lang natin. Ayusin na lang yung painting niyan. Ito, ang ganda, oh, diba? Tsaka ang ganda ng gutter natin. Nakita mo ba? Ang ganda ng gutter. Design ko yan eh. Ito, pipinturahan na rin natin to. Kasi okay pa yung wood niya. Hardwood kasi. Ang kinagandahan lang nung unang kahoy talaga ay hardwood. Napakaganda. Yun ay mga polycarbonate skylight. Yung tawag pala dyan ay skylight polycarbonate. Pwede siya sa mga parking, tulad niyan. Better na siya gamitin compare dun sa glass kasi minsan yung glass talaga sobrang init. Unlike pag polycarbonate, na neutralize niya yung init na pumapasok sa ating bahay. So yun, that's end for my video and I hope nagustuhan niyo yung video ito. Please give me a like and comment down below kung mayroon kayong katanungan at sisikapin namin sagutin with my technical team. Again, I'm POL Castillo of Caspar Roofing at lagi niyo lang tatandaan, umulan man, umaraw at bumagyo, ang Caspar Roofing ay laging andyan. Safety is way of life. See you next video. Yahoo!